So mga ka- kamaster, mga ka-advanced hobby, so welcome po sa ating Q and A portion with our special guest, with Sir Boss Nelson Chua and Boss Anson O. So ngayon po, ang gagawin po natin, may mga questions po sa ating YouTube page and then uh, F B page. So pipili po kami ng mga question which is itatanong po namin sa inyo. So pwede nyo po sagutin based on your experience na rin, sir. So mag-shoutout tayo ng mga viewers natin later on. And then ang unang katanungan po na napili po natin galing kay Sir Jonathan De La Cruz. So shout out po Sir Jonathan De La Cruz. Uh, good day po, Idol. Halos wala na po akong matatanong since sa simula pa lang po ng mga vlogs sa YouTube at post nyo po dito sa F B ay napapanood ko na. Siguro ang matatanong ko na lang po, since ang P H A ang pinaka-mother club sa Philippines, may program o plano po ba kayo, P H A, magpalaro ng One Loft Race? Since dumadami na din po ang nagawa ng mas maganda sana kung ang pinaka-main ang magagawa noon, marami din po kasing mga gustong magkarera kaso busy sa work or sa isang bagay kaya hindi makatutok sa race. For sure maraming sasali. Isa na po ako doon. Maraming salamat po, Idol. God bless.
So, ang plan ni Jonathan is uh, ang P H A ang gagawa ng One Love Race.
Magpa-organize po ba kayo? Yes, kung mag-organize.
Okay.
Ikaw ang sumagot, Padre.
Uh, sagutin ko yan, no? Mahirap gumawa P H A ng One Loft Race. Hindi namin alam kung saan lalagay, no?
Mm-hmm.
So, sa totoo lang, parang may One Loft Race na ang P H A, yung Alegre One Loft Race. Kasi si Boss John Alegre, P H A member yan.
Mm-hmm.
No, P H A trustee siya.
Oo, ano, uh, officer yan, trustee officer sa si Boss John.
Yeah. Okay.
Mm-hmm.
So, if ever na gusto nyo sumali sa One Loft Race, then wala kayong law, yan, i-entry nyo sa Alegre One Loft Race.
Yes, we would suggest kay, uh, kay John Alegre, uh, at least transparent doon, fair, everything fair.
Mm-hmm.
Yun lang. If you want to join kay Alegre, kailan bilisan nyo dahil in less than a week, puno na kaagad.
Yeah. Ano.
Yes, oo.
So, pagka yung kay in Alegre One Loft Race, parang P H A One Loft Race na yan.
Ayun.
Kasi ang P H A una, walang lugar.
Mm.
Uh, saan namin lalagay dahil nag-umupa lang kami sa, sa compound.
Opo.
Second, yung mag-asikaso, sino mag-asikaso? Lahat ng trustees very busy.
And,
Yung trabaho lang sa P H A, problema na namin, hindi namin kaya asikasuhin pa yung one law.
okay. And ano, if ever na, let's say, uh, may, maybe gusto nila makalaro yung mga P H A member, di ba? Kaya gusto ng P H A member na, ah, P H A One Loft Race. Actually, paka sa Alegre One Loft Race, ka, parang nakakalaban nyo na ang P H A member. Almost lahat ng member ng P H A may entry dyan.
Mm.
Okay, pare, agwan. That's all.
Tsaka ano, mahirap magbuo ng O L R ang P H A kasi una-una ang P H A walang may may-ari.
Yes.
Yes, oo.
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 Dapat ang maggagawa niyan yung talagang merong lugar. Lahat ng wala na kaming lugar para saan namin itatayo yung P H A, kaya mahirap.
Kaya,
Mm.
Siguro yun ang pinakamaganda kung gusto niya sumali, Kay Alegre.
Hmm.
Yun ang pinaka the best na. So, sa ngayon yan na talagang pinakamagandang O L R.
Okay.
Okay. So, ayun. So, ang second questions po natin kay galing po kay Ron de los Santos Vargas. So, paano mo i-optimize ang gut microbiome ng inyong kalapate para makuha ang pinakamataas na nutrient absorption habang nasa high intensity training pace nang hindi nagkakaroon ng digestive upset o pagbaba ng immune system?
Ah, lalim yan ah.
Medyo malalim yung ano niya. <laughs> Yung question niya.
So, siguro, siguro, yun ah, papasok na dyan yung mga vitamins na papainumin.
Oo.
Lalo na yung mga tipong Ideal or yung kay Manny.
Yes.
Yan ang alam ko. Ewan ko sa iba kasi ang Oo, victory, victory, victory ang ako, yun ang ginagamit ko eh.
Victory digestion.
Yun din ginagamit ko rin.
Yung kay
Oo.
Yeah.
Boss Manny, Victory.
Mm.
Maganda yung kay, hindi ako sa ano, kay Manny talaga maganda yung produkto ni Manny.
Product, yeah, yeah.
Yes, tama, tama.
Oo.
So, dapat yung gusto niya, direct niya kay Boss Manny Go.
Sa,
Ayun.
Yan.
saka about yung diet, mga feeds yata, it was one of the item there.
Mm.
Ah, si Manny, meron din mga feeds eh.
Yes, yes.
So, oo.
Kompleto na eh. Oo.
So, ginagamit ko rin feeds ni Manny.
Mm.
So, para complete nutrients, kay, yung kay Manny na lang. Okay.
Okay. Ayun. So, shout out kay Sir Ron de los Santos Vargas. Our uh, susunod po na question natin galing kay Christian Giabiu. Good day po, Boss Idol. Tanong ko lang po, ano po bang magandang pabaon o kondisyon po? Sa two days in crates po sila. Kasi po dito po sa akin sa Tarlac yung B B C Club po namin dito, first lap of Derby pa lang po on Friday. Na ang basketing then Sunday release na nakasanayan ko naman po na sa mga club namin dito, dati for last two laps po, nagto two days race na sa crates. Kita ko po kasi ang sa performance ng ibon talaga naninibago. Ano po kaya magandang pabaon or gawin para di sila masyadong may stress? Salamat po, Boss Idol.
Hmm. Ikaw sasagot?
Ikaw, hindi ako marunong sumagot niyan.
<laughs> Wala, wala tayong pabaon eh.
<laughs>
Ito lang siguro may sagot ko eh. Kasi uh, most mga fancier, unlike sa P H A, ah, iniisip lang what's best to give to the birds during loading, meron mga special na gamot o what. Sa amin, I think everybody, normal lang, usual lang ginagawa na, lumipad ka.
Tama.
Mm.
<laughs> Kasi once na malusog ang kalapate nyo uh, at may magandang bloodline, lilipad yan eh.
Kaya,
Wala yung babaon o anong gamot bibigay mo na lilipad siya on that day. I don't think we do that.
tsaka, <clears throat> pabaon, hindi ako naniniwala kasi.
<laughs>
Kasi, Bigyan, pakainin mo siya ng Friday, baka lu- tunaw na ng Saturday yan eh. So, depende na sa ibon kung makakakain siya doon sa truck or makakainom.
Ah. Oh, yes.
Ang importante, makainom.
Yes.
Tsaka kung kondisyon ng ibon, hindi mo na kailangan ng pabaon.
Okey.
I agree, yung tubig.
Kailangan kondisyon ng ibon.
Yung hindi na, kung di sila kumain, kaya pa eh. Pero yung tubig,
Tubig.
Yes.
yeah, importante.
Yes, kailangan.
Importante makainom yung ah, ibon natin sa truck, no?
Yes.
Katulad na sa sinasabi ni Paring Jimmy, mas kaya tiisin ng kalapati ang gutom kaysa uhaw.
Aha.
Yes.
Obserbahan nyo, mas baka gusto nyo subukan, let's say may monitor kayo, subukan nyo. Three days nyo hindi painumin yung ibon nyo. Three days. Walang, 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 wala, walang tubig. Maaari patay na.
Hmm.
One week nyo hindi pa kainin.
Buhay pa.
Buhay, basta may tubig.
May tubig.
Hmm.
Yan ang importante dyan. So, meron, actually, maraming nagtatanong sa akin kung may gamot daw pampatulin.
Hmm. Ah.
I don't think so, meron. Kasi kung may talaga meron yan, lahat ng ibon natin, lahat ng ibon natin matulin.
That winners na. <laughs> Hmm.
Wala, walang ganun, di ako naniniwala. Kasi yung uh, speed bird, sa, ano eh, sa lahi na niya yun, hindi sa gamot para tumulin siya.
Oh.
Maaaring tumulin dahil sa motivation. <clears throat> Pero sa gamot para tumulin, hindi ako naniniwala. Kasi kung meron nun, di lahat ng ibon natin matulin lahat.
Tama.
Yes, oo.
Di ba? Yun lang, yun lang sa akin.
Okey. So ayun, shoutout kay Sir Alex Duarte. Ngayon, ang question po kay Jason Bonilla. Kay Sir Jason Bonilla, ang tanong niya po, paano po ba malalaman na kondisyon na po ang ibon?
<clears throat>
Papaano daw malalaman?
Sa tapik.
Ako na sasagot.
Yes. <laughs>
<clears throat> Siyempre, ah, pag for me, ah, pag tiningnan mo yung ibon na makinis na, ah, physical appearance niya, di ba?
Yung physical appearance.
Makinis na, then ipot niya, talagang pag morning, yung buong buo. So yun ang mga ano eh, characteristics na kondisyon ng ibon.
Maputi
Namumulbog,
Ilong.
ang nose niya, pink ang breast niya.
maputi ang ilong, oo. Pink na yung dito.
Yes.
Yeah.
Kailangan pink kasi magkaiba yung pink saka yung violet, 'di ba?
Ay, hindi, violet, iba yun.
Ah, bakit masama na yun?
Masa
Pag violet, sobra sa lipad.
Ah.
Or hindi, hindi, ano, hindi maganda yun pag violet.
Sobra sa lipad.
May mali.
Tsaka mapulbos. Ah, yeah.
Madulas.
Kaya talaga kailangan, mas maganda talaga pagka pinkish. Oo, hindi pwede, ano, kailangan, ah, may
<laughs> So pagka violet may problema na.
Oh, may problem yun.
problema na yun. Las, laspag na yun.
Las
Laspag yun, laspag.
Laspag parang kalapate, di ba? Laspag na yun, baka, baka, baka pink, ang maganda yun.
<laughs> Violet. <laughs> Oo. Ayun. So, Sir Jason Bonilla, so I we hope na nasagot namin ang question mo.
<laughs>
And then our next question, Naig Balazon. Naig Balazon. Ito pa kay Boss Jaime. Good day, Sir Jaime. Ang question ko po, during conditioning, Paano po malalaman na nasa tamang kondisyon na po ang ibon bago ikarera? Pwede po ba itong malaman sa droppings, sa hipo at sa itsura ng balahibo? Sa droppings po, meron po bang tamang texture o kulay na indication na nasa kondisyon na po ang ibon? Thanks po sa sagot, sir.
I think it's the same answer to the previous question na ang dropping dapat buong buo, tapos mapulbos yung kalapate, pinkish,
Oo.
Hmm.
puti ang nostril, the same uh, yung sinagot namin prior to this.
Ay.
Yung ina-base natin sa physical, ah, kasi siyempre yung, ah, sa internal di na natin nakikita yan,
Parang pareho.
Ah.
'no? Sa physical na kailangan, ah.